Oh, may tanong yung ah, isang subscriber natin, no? Ano daw yung anti-lemon law? Ah, at saka yung pagkakasabi niya, melon, ano, hindi ho melon, lemon, anti-lemon law. Ah, ito yung sa R A ten six four two na kung saan within a period of twelve months from the time of original delivery or twenty thousand kilometers, yung motor vehicle, no, pwede mong i-claim ang ah, defect, no, kung merong non-conformity dun sa manufacturer standards. Sa paragraph uh, K, doon naka-define dyan yung non-conformity. Ito yung mga tipong uh, defect or yung merong uh, problema sa safety, no, sa sa use ng uh, motor vehicle. And take note, yung asawa mo na pabalik-balik sa sa shop, sabi mo, dahil lagi na lang sira yung motor niya, ah, mukhang hindi kasali dito yan sa R A ten six four two, no? Ah, kasi ang covered lang nito yung mga sasakyan, no? S U V, kotse, ganyan, hindi kasali ang motor. So tingnan mo na lang kung uh, saan siya pumupunta yung asawa mo para dalhin ang motor niya na laging sira, no?